So mga tropa, hindi naman talaga tayo kakarera. Pero nakachamba tayo ng champion sa Super Sports o yung 200cc na backbone gamit itong R15 ng Yamaha. Ito yung nangyari nun mga tropa. So tinawagan ako ni Casey Nang. Sabi niya sa akin, Deki, ba't di ka nagpa-practice? Eh, sabi ko saan? Sabi niya, tuloy yung karera sa ibang bansa ha. Kasi di ko naman alam tropa na tuloy. Napag-usapan namin yun pero di namin na-update na tuloy pala siya. So backbone yung category nun. Mga 150cc to 200cc na may tangke, super sports. So sabi niya, may karera naman sa weekend. Kaysa mag-practice ka, sumali ka na din sa may karera kahit hindi mo na pakbakin masyado. Sabi niya, umikot ka lang para ma-refresh lang daw yung sakay ko sa ganitong bike. So yun, wala naman akong ganitong motor mga tropa. So nung kinontak ko si Brian ng Sec Moto Supply. Tol, baka pwedeng mahiram yung R15 nyo. Meron kasi silang R15 na pinanlalaban sa Morak. Sabi niya sa akin, hindi naman na daw nagagamit. Sabi ni Insan, okay, no problem Insan. Sabi ko naman, sige Insan, itcha-champion ko na lang yung motor. Pinahiram naman agad ako ni Brian. Kinabukasan, pinadala agad niya kay Sir Glenn. So shoutout kay Sir Glenn, di-deliver dun sa One Garage North. Friday ngayon, karera na bukas. Dineliver tong bike. So dumating to mga paggabi na din eh. Kaso nung dinala sa amin, parang matagal lang di nagamit. Kasi natambak daw to eh. Kailangan pa siyang i-troubleshoot. So kinontak namin si Kuya Kayo, yung mekaniko nito. Mekaniko na Yamaha, shoutout kay Kuya Kayo. Sabi niya sa akin, check mo nga daw yung fuse. And fuse nga ang sira. Chinensual ko na din siya. Pinalitan ko na din ng bagong kadena, tapos spark plug bago. Kaya umandar naman ang mga tropa. Alas 2 na madaling araw namin to na top, na paandar. Alas 5 ng umaga, usapan namin ng take off. So doon, nagbibiyahe kami 4 na oras. Sama ko sila Mamu, sila LJ, sila Migs, tapos si Boy Boy yung nagda-drive sa amin. Tarlac Circuit Hill. Doon yung karera. Sa TRP, tinatawag na Tarlac Recreational Park. Tawag naman namin dati Tarlac Circuit Hill. Yung racetrack andito sa taas. Tapos sa baba, may mga bahay na pinarerentahan. Instead na paddock yung bahay na yung kinuha namin para kasama ko si anak ko pala. Kasama ko rin pala si Tea nun. Pumasok na ako, umoras naman ako. Umoras ako mga tropa, kaso pagod na pagod ako. Mali yung sakay ko eh. Parang nakalapit dito unahan. Kaya nakaganyan, hindi ako makayoko. Tapos pag namemreno, sobrang bigat sa mga balikat. Hirap na hirap na hirap ako. Ngayon, swerte, andun si Sato. Hindi niya alam na ako yung umikot, pero nakita daw niya yung sakay ko. Kakaiba daw yung sakay ko para daw... Ewan ko, ayaw lang niya sabihin ng rekta, pero parang nakakatawa daw yung itsura ko pag sumasakay. Hindi daw ako yumuyo ko, tapos ang lapit ko daw sa harapan ng motor. So yung swerte, andun si Sato, tropa naman natin yun. Si Masato Fernando mga trupa, the chairman, ARC Rider, Thunderbone King sa Pilipinas. Sabi niya sa akin, unahin ko daw muna yung puwet. Unahin ko daw muna ilayo yung likodan ko. Umayos daw akong ganito kasi nasa unahan niya daw, nakaganyan daw ako eh. Layo ko daw itong ganyan. Tapos sunod naman, dumikot ulit ako. Pag-ikot ko mga tropa, nakasabay ko yung makakakarera ko na rin pala. Yung GSX-R yun eh. Tapos naka blue na motor na GSX-R 150. Alam ko naman kakarera ko din yun kasi kamukha ng motor ko, alam kong super sports din sasali. Kilala din pala yun, si, ang pangalan eh, Ride Aggressive. Kilala din pala, marami rin palang nakakilala doon sa rider na yun. And hindi ko naman kilala, basta mabait lang siya, nasa paddock. Tapos eh, nagkikwentuhan kami ni Sato, tinuturuan ako ni Sato paano diskarte sa super sports. Nakikinig din siya. Hawak mo.
Kaya pwede mo siyang i-push pa. Kasi nakuha mo na yung oras mo.
Ay, sorry na.
Effective talaga.
Ito, mga practice kami dalawa.
Ah, subukan na, subukan.
Kalaban ko to bukas eh. Pangalan niya si Romel Lanuza. Siya pala yung dapat magcha-champion. Leg 3 to eh. Tapos yung leg 2, yung kasabay ko na yun, siya pala yung fastest. Nakasali na siya ng leg 1, nakasali na rin siya ng leg 2. Ako, leg 3 na ako sumali. So, tinatry ko mangopya ng linya, tinatry ko sumabay para shortcut ko ano yung game nila doon, ano yung oras nila, ano yung takbuhan. So, hirap na hirap ako. Talaga sobrang sakit ng balikat ko, sobrang sakit na kamay ko. Parang pinipilit ko talaga, may naiipitan pa ako dito. Pangalawang ikot namin, inayos naman, sabi ni Sato. Yung siko ko naman daw, nakapasok na ganito. Yan, ganyan daw ako mag-drive. Pag lumiliko daw ako, nakaganito. Sabi niya, bukang ko daw yung kamay ko para daw mas matatag. At saka space din daw. Yan, pag ganyan daw dapat.
Pinag-aaralan natin sumayad yung siko. Inaabot lang talaga natin. Yung parang
Pipilit.
gusto mong idikit.
Oo.
Hindi, kahit na nakaganon ka. Kumbaga iyon, hindi pilit na ginaganon mo talaga.
Nakaposisyon ka lang.
Oo, naka-position ka na na ready na.
Yun motor ang magkasayad. Hindi kailangan abutin. Yun, trinay ko naman mga tropa, nag-adjust ako sa likodan, tapos binuko ko yung kamay ko. Mas bumilis ako, saka mas nakakomportable, kaso naiilang pa din ako. Si Romel, ina-apply din niya sa kanya yung tinuturo ni Sato. Siya, nagigets niya kasi G sports bike rider pala talaga yun sa Marilaque, alam ko eh. So na-adapt niya agad na mabilis. Naghahabulan lang kami, maghapon, naghahabulan kami, tapos mapaunahin niya ako, paunahin ko siya, paunahin niya ako, paunahin ko siya. Yung last na kinorek sa akin ni Sato, sino daw, yumuko na daw ako talaga. Kasi nangyayari para daw ako naglilibot eh. Akala nila nagtitrip ako na parang mayabang ako, di ako yumuyuko. Pero yun yung komportableng posisyon lang sa akin para masurvive ko yung lap. Nakaganyan ako pero gigil na gigil na rin ako nung gusto ko din yumuko. So yun, kinorek lang ni Sato. Kinorek lang niya, kinorek na. Pare, sa ARC, ganito yung sakay dyan. Pare, ganun lang ako, saan nakaupo, nang naka-aero, yun na rin yung liko mo. Liko ko na lang, ganyan na lang daw ako. So sumasakay ako ng maxi scooter, sumasakay ako ng underbone. Tapos ngayon backbone, kaya nagkakandalito-lito din ako eh. Tapos na, maaga ako nagpahinga. Kasi nagkapaguran na kami ng mga last leg, talaga bakbakan kami ng sagad eh. Kumbaga parang nagsusukatan din kami, ramdam din ni Romel na parang ako yung magiging threat sa kanya bukas. Ako ramdam ko din na parang ito yung makakalaban ko bukas, parang papahirapan din ako nito. Kung di man ito yung magcha-champion, papahirapan din ako ng rider na to, kaya tinututukan ko din. Sobrang daming ginawa namin laps nung chinek namin yung record, parang naka 45 laps yata ako, 50 laps ako nung practice na yun. So yun mga tropa, nagpahinga na ako. Sabi ko, ayoko na, kahit may oras pa, natansya ko lang na medyo over, ano yun, over practice yata ako. Sobrang sakit ng mga braso ko, pinupulikat na ako sa paa, saan saan. Lahat, buong katawan ko pinupulikat, di ko alam kung ano mali. Tinignan namin yung motor, naisip ko lang, rider pala nito, si Bethany, at saka si Isaiah Purino yata. Babae yung rider nitong dalawa. Medyo di kalakihan, pero parehas champion. So ngayon, feeling ko yung bike naka-customize sa kanila. Mas matangkad ako ng konti sa kanila. So, inanalyze ko na lang kung saan ako pwede mag-improve. So, medyo ginalaw namin ng konti. Try namin ibuka yung manibela kasi nakapasok. Feeling ko lang ha, feeling ko nakapasok siya para sa akin. Nilabas ko siya ng konti, nakaganito eh. Nilabas ko yung manibela ng pag ganito. As yung preno, medyo nakataas yung ganito eh. Pag namemreno ako ng late brake, pag ganito yung preno ko. So binaba ko siya ng konti na pag ganun. Namemreno ako pababa, tapos medyo nakabukang ganyan. So yun, nadalian ako.
So yung kinabukasan, sobrang hirap bumangon. Kasi sobrang sakit talaga ng katawan ko. Alam ko na eh. Nung pa lang, kahapon pa lang, alam ko na na-over-practice na naman ako. Kasi wala naman akong ginagawa masyado nung nakaraan din, hindi ako nakapag-exercise. Hindi ko talaga kayang bumangon, hindi ako nakapag-warm up. Ang sistema ng karera mga trupa, sa umaga dapat warm up. 7 a.m. warm up ko yun. So bibigyan kayo ng mga 10 minutes para mag-practice. Kailangan ko siyang matesting, kaso di ko talaga kaya, kinakabahan ako baka mamaya pag sa karera ko na ginamit, eh mahirapan ako. Tapos dumating si Sato ng umaga eh. Binisita ako ni Sato dun sa may bahay. Nagkwentuhan kami, nagkwentuhan kung ano tinuruan niya ulit ako, mga payo, mga kung ano-anong mga pwede niya ibigay sa akin para sa karera. Yun, naisipan ko na din hindi mag-qualifying kasi alas 10 naman yung qualifying. Qualifying mga trupa, importante lang kasi yun. Yung sa may circuit, hindi naman siya yung parang drag race na sabay-sabay kayong bibitawan sa isang linya. Merong grid position. So magka-qualifying, papaikutin kayo kung sino yung pinakamabilis umikot sa unahan. Number 1, pole position tawag doon. So, number 1, yung pangalawa, number 2, number 3, number 4. Pag ganyan yung pwesto niya. Eh, pito kami. Eh, di ako nag-qualifying mga trupa. Doon ako sa likodan. Ako yung pang number 7 to take off. Si Romel gumising. Nakausap ko siya kahapon, pagod din daw siya. Tapos nakita ko nag-qualifying tsaka nag-warm up. Sipag. Race time, lunch break lang. Pagkatapos ng lunch break, kami na agad. Super sports ang category mga trupa, hanggang 200cc pa pwede. Kaso yung motor ko parang SL lang yung build nito. 150cc, naka-throttle body lang, naka-ECU, tapos naka-master pump na racing boy, tsaka rear set. So yun mga trupa, gisimula na yung karera. Pinunta ako nila Mamo, hinatid ako nila Mamo sa grid position.
Bang, bang.
Men, back of the grid. Kampito tayo. Game na mga trupa! May bagyo kasi noon, may bagyo mga trupa.
Balat, balat, balat.
Umaaraw, umuulan, umaaraw, umuulan. So ngayon pinaigsi yung karera imbes na 12 laps, ginawa na lang siyang 10 laps. Tapos ayun, swerte nung kategory namin, huminto. Kasi halos lahat ng sali ko sa TSR, inuulan ako eh. Laging puro ulan yung karera ko doon. Tapos game na agad mga trupa. Wala akong warm up, walang qualifying lang. Winiwish ko na lang wag sana umulan kasi para maganda yung talagang habulan. Bali ang mga kasali doon, si Romel yung pinakamabilis. Tapos yung pangalawa, pangatlo, pang-apat, grupo ng mga trupa din. Pangalan ng may sticker yun eh. 1630 ba? Oh, pole position, Romel Lanuza, tapos yung tatlong South Boys, tapos yung dalawang Taiwanese, si Lucas Chang, tsaka yung isa. Tapos ako, sanay ako to make off mga trupa, nagka-drag race ako eh. Pinakawalan ko mga trupa, kasi nga take off ang NGO, pang, pampito ako, pang, pang, pang. Pag take off ko mga trupa, apat agad. Kaya rin tiwala ako na hindi mag-qualifying kasi alam ko makakapwesto agad, makakakuha ko ng magandang pwesto pagka sa starting. Ilaw mo ng red, tapos pagka wala, tsaka ka lang gagalaw. Sa third agad ako nun eh. Tapos nakita ko ngayon, yung second, medyo mas mabilis ako sa kanya sa mga corner. Naaabot-abutan ko siya.
Nakikita ko si Romel lumalayo. Sabi ko, di ba pwede kasi dapat magre-relax lang ako dahil pagod nga ako. Pero nakita ko si Romel naka-pace agad ng gaspol. Pakalas na, halos ilang motor na agad yung layo, parang mga 8 motor na agad sa amin. Pinilit ko, napasukan ko. Truepa naman yun eh. Napasukan ko sa double A yung Truepa. So second na agad ako.
Again, guys, you're seeing a lot of our riders.
Kung kalahating lap, nakapwesto na ako maganda, pang second na ako. Si Romel na lang ulit yung kabakbakan ko. Sundan ko lang siya. Ang layo din nung una eh. Hinabol ko siguro mga 2 lap bago ko nabuntutan. Sa power ng motor, match lang. Tapos, ang maganda sa kanya sa may corner kasi yung gulong na ginamit niya, mas manipis yung gulong niya, 120/70 lang yung gulong ni Romel. Ang gamit ko 140, mga sinlaki na ng pang R3. So iba din yung, magkaiba kami ng build ng bike. Eh, hinabol ko nang hinabol. Tapos yun mga trupa, ang game plan, binanggit kasi sa akin ni Sato na kaya ko daw overtaken, wag ko pa rin daw overtaken. Hanapan ko lang daw ng timing kung saan ako makakalusot. Daw, baka pag pinakita ko na yung galaw ko, is mapaghandaan o kaya sa akin din gawin yung ginawa ko. So, ang ginawa ko, tiniis ko muna mga trupa from 1 first lap hanggang 8 lap. Humahanap lang ako, binibilang ko lang kung saan siya mahihinang corner, saan siya mababagal na corner. Tinitingnan ko din kung saan ako mahinang corner, iniiba ko yung linya ko.
Looks like Romel Lanuza is making sure that he has his lines better, but it seems like Benedict Manikis is looking for a chance.
Tapos nakita ko lang may chance. Last 2 laps. Last 2 laps mga trupa, napaka-solid. Pinilit ko na talaga nun. Pinilit ko na talaga siya nung kahit di ko kaya yumuko. Talagang niyuyuko ko na kahit sobrang hirap ng yuko ko. Sakit sa likod. Mali pa rin kasi sakay ko eh. Nakalimutan ko, nag-instinct riding na lang ako. Nakalimutan ko yung fundamentals. Basta eh, parang aabol na lang ako dyan. Pero yun naman, mas pinilit ko na lang kasi last 2 laps na nga lang din. Baka mamaya magkamali ako, problema dahil kailangan ko na umatake. So pagtapos ng first corner, second corner, nagpahigop lang ako. Nagpa-slipstream lang ako. Tapos try ko mag-late brake, binukaan ko siya pag ganito eh. Eh, liliko na ang papakanan. Ngayon sa outside ako dumaan para hindi siya makablobo ng buwelo kasi kailangan na pagpaliko ng gano'n, may buwelo ka muna outside, tsaka dadive. Ginawa ko, nung pagka-slipstream ko, hinigupan ko si Romel, tapos binukahan ko rito para hindi siya makabuelo papalabas dito. Parang medyo blinak ko siya. Tsaka ako, binigyan pa din ng space, hindi yung kinat na gano'n. Binigyan ko siya ng space, hindi lang niya makukuha yung corner ng mabilis dahil yung buwelo niya parang sinira ko yung linya niya. Yun, na-overtake ko siya.
Look at that, guys. Looks like Benedict is going to steal this and he's gonna overtake our leader. Romel Lanuza is now back. Nasa likod na po ni Benedict.
Swerte. Eh, sports naman si Romel, good naman din yung overtake ko nun. Napansin ko ng mga lap 6, lap 7, nahihirapan na mag-late brake si Romel. Nahihirapan na. Kasi break away kami. Break away kami sa may grupo. Ang layo nung naging gap kasi talagang nagkatansyahan niya kami, tapos tinuruan kami sa Sato kahapon. Kaya <laughs> siguro din bumilis kami, humiwalay kami sa may grupo. Kami dalawa lang talaga yung nagbabakbakan sa unahan eh. Ako, nirelax ko lang sarili ko, pinokosan ko na kasi stamina nga problema nun, hindi naman yung speed nung araw. Nasurvive ko naman, tapos sinisilip-silip ko na lang siya, hindi na ako nagpupush masyado kasi umaambon-ambon, baka masumemplang naman ako. Binantayan ko na lang yung position ko, tapos sinisilip ko lang kung lumalapit siya. Pag lumalapit siya, pupush ako. Ayun, yun ang maganda mga trupa. After 10 laps, nakakuha ko naman yung victory. So ako yung nag-champion dun sa may category ng Super Sports sa TSR Leg 3. Gamit itong R15 ng Yamaha. So yun yung istorya, ba't ako merong Instant trophy. Nilaban din natin siya mga trupa, pinaghirapan din natin to. So, yun ang istorya ng huling karera gamit itong Yamaha R15, kaya tayo nagkaroon ng trophy na ganito. So yun, congrats sa amin nila Romel. Nakuha ko yung P1, tapos P2 si Romel, tapos P3 yung trupa natin. Mga trupa, sobrang laking tulong at saka confidence sa akin dahil tuloy nga yung karera ko sa Taiwan. Next month, kakarera ako sa Taiwan. Preparation ko na rin kung ano tong motor ko na to, yun yung motor ko dun eh. Kaso, yung category ko dun mas mataas. Tsaka yung level ng competition dun medyo iba. Sobrang laking pasalamat ko na tuloy yung karera din dun. Tapos nga, maganda yung position natin. So nakabuild ako ng confidence. Salamat, shoutout na sa may team ko, Team motodeck, tapos kay Sir Brian Seco ng Sec Moto Supply, kila kay Sinang, kay Sir Renson, kay Sir Mimi Dublada, tsaka kay Romel Lanuza ng Red Aggressive. Yun, sa lahat ng trupa na kasama namin last TSR, salamat sa inyo. Yun ang aking kwentruepa. Salamat, next episode.
Benedict Becky Manikis!
You know how your dream is. Do not stop. Congratulations, guys. You know how it is.